Hi Sir Pete, good morning po.
Good morning.
Magandang umaga sa inyong dalawa, Doris at Alvin, at sa lahat ng mga tagasunod ninyo, tagapakinig. Magandang umaga sa ating lahat.
Kami lang ba ni Doris ang excited sa refund namin?
Kaya nga.
Mukhang ikaw ba hindi ka excited kung magkano ang refund na makukuha mo for April?
Liligaya ako, magagalak ako kung buong buo ko matatanggap yung aking entitlement sa refund at kung merong interest, doon lang ako liligaya. Kaya nga tinututulan natin yung pamamaraan ng order ayon sa order ng Energy Regulatory Commission na ipapasole yung sobra nilang paniningil sa simula noong July 22 hanggang December 2024 or 2.5 taon na pautay-utay. Yan ay tinututulan natin sapagkat wala tayong makikitang relief dyan kung hindi masyadong pabor na pabor sa Meralco yung uri ng pamamaraan ng pag-refund ng 19.9 billion pesos na sobrang paniningil ng Meralco.
Pareho pala kayo ni Doris.
Oo.
Gusto niyo ng mga isang bagsak at may interest kayo. Ay, Pepe.
May isang bagsakan, may interes at kung maaari, meron pa akong dagdag, kung maaari cash na makuha ko 'yan.
Oh, wag niyo na kasing guluhin, may desisyon eh. Oh. <laughs> Napaka-demanding mo talaga, Bigurne.
Eh, kasi cash ang binayad ko, 'di ba?
Oh.
O, ibabalik niyo sa akin dapat cash din.
Parang cash na rin yon kasi bawas nga sa bill mo.
Hindi, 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 hindi. Gusto ko yung nararamdaman ng palad.
Nasasalat mo. <laughs> Pareho kayong dalawa ni Pete.
Demanding.
Ano? Pero may isa ka pang gusto.
<laughs>
I understand you wrote ERC a letter, Sir Pete. Ano? Tell us something more about the letter. Anong sabi mo dun kay ERC Chairperson Monalisa Dimalanta?
Tama ka, Alvin, dahil hindi nga katanggap-tanggap sa atin yung order ng Energy Regulatory Commission noong nakaraang 5 ng Marso na natanggap lamang natin noong ika-14 ng Marso. Sinasabi natin na dapat kaagad-agad niyang i-revise, baguhin yung kanilang order sapagkat yung order na yon ay talagang pro-Meralco lamang at hindi pro-consumers. So labag ito sa mandato ng Energy Regulatory Commission na kung saan sila ay minamandatuhan na proteksyonan ang mga consumers. Tingnan natin ang kwento, Alvin, Doris, nitong 19.9 billion refund. Unang-una, walang question na ito ay sobrang paniningil. Ibig sabihin, hindi tayo dapat siningil, hindi tayo dapat nagbayad sa kuryenteng hindi naman natin nagamit. Ito ay siningil ang mga consumer sa kuryenteng hindi niya nagamit. Kaya itong nag-accumulate na na sobrang paniningil sa loob ng 2.5 taon ay umabot sa kanilang aligasyon na 19.9 billion. Hindi riyan katanggap-tanggap, Doris, Alvin. Bakit? Sapagkat meron ng naunang pangyayari na refund na ang una nilang sabi, sila ay magsusoli ng 13.8 billion. Sinabi rin natin na yung halagang yan ay hindi accurate. Bakit? Sapagkat walang ginawang pag-audit ang Energy Regulatory Commission upang ma-verify at ma-validate ang aligasyon ng Meralco na magsusoli sila noon ng 13.8 billion. Provisionally, pinayagan ito ng Energy Regulatory Commission. Pero yung kanilang over-recovery, ayon lamang sa pag-aaral sa mga dokumento, wala itong inspection ng mga libro ng Meralco, kung hindi sa mga submission lamang, ay umabot ito ng <clears throat> 40 billion. So, from 13.8 o 19, kulang pa pala ng 21 billion, kaya naging 40 billion. At hindi lamang yan, dahil yung 40 billion ay nagsimula lamang noong 2015 hanggang 2022. Meron pang nadagdag na 7.7 billion mula pa noong 2011 doon sa apat na regulatory years na nauna from 2011 to 2015. So umabot lahat yan ng 48 billion. Pero wala pa rin niyang masusing pag-audit upang malaman kung yung lahat ng mga gastos na ipinasa sa atin ay nagko-comply doon sa criteria na necessary, recurring at redounding to the interest ng consumers. Kaya itong 19.9 billion ngayon na subject na itong refund, hindi tayo naniniwala na ito ay kabuuan ng kanilang sobrang paniningil. Unang-una, balikan natin yung sobrang paniningil. Dahil ito ay sobrang paniningil, ibig sabihin, hindi tama yung paniningil. So dito ay naabuso ang mga consumers. Naabuso tayong captive market sapagkat siningil tayo sa kuryenteng hindi naman natin nagamit at inaamin nila yan. Alam nila yan simula pa noong Agosto 2022. Hanggang ngayon alam nila yan. Kaya ang over-recovery nila ay 30 buwan lumalabas. Alam nila yan sa loob ng 30 buwan. Dahil ito ay sobrang paniningil, ang nagmamay-ari nito ay hindi Meralco, kung hindi ang mga consumers. Kung consumers ang nagmamay-ari nito, at totoo naman tayo ang may-ari niyan dahil sobrang paniningil, dapat ang consumers ang nasusunod.
Ang consumers ang nagdidikta kung papaano ibabalik yan sa isang paraan na talagang siya ay magbebenepisyo.
Mm.
Yang pagbabalik na yan, na sobra pa nga sa 2.5 taon dahil sa loob ng 36 months o 3 taon, utay-utay nilang ibabalik yan at hindi pa natin alam kung magkano ang dapat asahan ng isang consumer na siningil ng sobra-sobra at hindi yan binibigyan ng interest. Ay napakalaki ng halaga na yan.
Opo. Mm.
Alalahanin natin na ang Meralco ay kumita ng 14.7% interest sa kanilang pamumuhunan o return on their capital.
Opo.
Kaya nararapat lamang na maging entitled din itong pera na pag-aari ng mga consumers, itong 19.9 billion na pag-aari ng consumers, na bigyan din ng Energy Regulatory Commission ng interest ayon din sa interest na pinagkaloob nila sa Meralco. So ngayon, dahil pag-aari na yan ng consumers na hindi naman magagamit sa pagbayad ng kuryente dahil wala naman tayong kinonsumo para dyan, ang kalagay ng Meralco ay dapat hawak-hawak niya lang yan to administer or manage. At pag sinabi na ng ERC na ibalik, yung 19.9 billion na yan na subject ng over-recovery or over-collection, yan ang dapat na isole. Hindi yung magsusole ng isang bagay na hindi pa nga nila natatanggap.
Opo, opo.
Ang dapat nilang isole ay yung natanggap na nila simula pa noong
2022.
July 2022. Hindi itong
Tama.
Ah, okey.
tatanggapin pa lang nila pagdating ng Abril.
Oo.
Hindi tama yan. O kaya simula nung Enero. Hindi tama yan sapagkat unang-una, hindi nagamit yung pera na yan ayon sa purpose ng paniningil na paggamit nating kuryente. So dapat yan ay isole.
Mm.
Kung yan ay hindi nila isusole na buo, ibig sabihin, at yan ay hindi inaudit, malaki ang makikita nating kapabayaan dyan ng Energy Regulatory Commission. Ang nakikita ngayon dito natin ay isang tinatawag na regulatory failure o regulatory capture.
Mm. Opo, opo.
Unang-una, nag-order siya na wala siyang sinabing inaudit niya. So number one yan, dahil kung inaudit niya, dalawang bagay agad ang maitatalaga.
Mm. Sir Pete.
Nandiyan pa ba yung kabuuan ng 19.9 billion?
Mm. Opo, Sir Pete.
Oh, yes.
So, pag hindi inaksyonan ng ERC, anong option mo kasi? Collegial body kasi yung ERC, partner. Para lang maintindihan, hindi lang naman si Dimalanta ang nagde-decide.
Okey, ilan sila magde-decide?
Meron lima. Lima kasi yung apat na commissioners plus one chairperson.
Ay naku, Diyos ko po, oo. Hmm.
So, syempre nagbobotohan po sila.
'Di ba? Eh palaging
Oo.
Tama yan.
talo naman yung grupo ni chairperson pati si Maceda. Kasi majority wins eh.
Oh, okey.
Ganun talaga sa demokrasya.
Totoo naman, totoo naman.
So, kahit iba yung pananaw niya, hindi naman siya mananaig kung matatalo siya sa botohan. So, kung hindi kayo actionan, ano bang option? Pupunta ka sa korte or paano ba?
Tama ka dyan, Alvin. Kaya nga inaddress natin ito hindi lamang kay Chairperson Dimalanta, kung hindi sa buong komisyon. Kaya yung title, yung ating address ay The Honorable Commissioners through the Chairperson Dimalanta. Dahil sabi mo nga, collegial body. Kaya ina-address natin ito sa buong komisyon. Kaya sinasabi natin, kung ang perang yan ay wala na, ang ibig sabihin lamang niyan, binibigyan tayo ng pangunawa na ginamit na ng Meralco ang perang yan na dapat agad ay ayusin ng Energy Regulatory Commission.
Okay.
Sapagkat kung hindi yan nagamit sa pagbayad ng ating pagkonsumo ng kuryente, ay dapat kaagad agad ibalik yan. At yun, kung yan ay ginamit, hindi ayon sa purpose na yan, then meron tayong tinatawag na maaaring estafa or misappropriation of funds.
Okay. Okay, sige. Let's leave it at that. So in the meantime, naubos na yung oras namin, Sir Pete. Maraming salamat po sa oras ninyo. Thank you po.
Thank you.